So ayun po mga Kalingap, andito po tayo ngayon sa Freedom. Naghahanap po kasi tayo ng matutulungan po dito. Siyempre solo lang po ako mga Kalingap and wala akong kasama. At dito kasi marami kasi ditong ano, uh, nakikita guys na bebenta, mga kabataan na karapat dapat tulungan. And syempre mga ano rin, may mga edad na rin dito. Hindi lang kabataan. Kaya guys, mahanap-hanap tayo dito. Dito sa Freedom Park po dito sa Daet. Ayan. Hanap-hanap tayo dito.
At sa aking paghahanap, may pangyayaring hindi ko inaasahan. Ba't kaya siya nandito?
Ayan guys, oh. Dito po ang Freedom Park dito sa Daet. Ayan. May bata. Pambihira to. Familiar ata to. <laughs> Si Sharmaine. Dito to. Sharmaine! Ba't nandyan ka?
Nakita ko kaagad sa kanyang mga mata ang kalungkutan.
Ang dumi pati ng upuan eh. Ba't nandyan ka? Naka-makeup ka pati ah. Saan ka galing?
Mais kan po.
May school ka?
Opo.
May pasok kayo ngayon? Anong oras po ang pasok niyo?
Ano po? twelve thirty.
Oh? twelve thirty? Ba't nandito kasi nahintay mo?
Hindi po.
Ah, si Cleo? Ah, so may pasok kayo ngayon talaga?
Opo.
Ah, hindi naka-uniform na din yung pagpunta dito.
Ano po, pwede mo pong hindi mag-uniform?
Ah, pwede mag-uniform. Kumusta pala? Kumusta ka? Ganda mo pati ah.
Ano po?
<laughs> Ganyan pala pag may pasok.
Ayos lang.
<laughs> Naka, ano, naka-make-upan. Okay ka lang?
Ramdam ko ang bigat ng kanyang nararamdaman.
May baon ka pa?
Para po sa school, hindi talaga.
Bakit? Doon ka pati papunta ngayon?
Ano po eh? <laughs> Hindi po, gusto ko na mag-lip ng school.
Ah, malipat ka ng school?
Hindi po, gusto ko na.
Bakit?
Kasi po, ano po eh, out of place na out of place na ako sa room.
Paano ka to place?
Minsan po kasi nasa clinic lang ako kasi po, pag may groupings po sila, halos ayaw nila akong sali ganun. Ano nga po eh, with honors lang lahat this second quarter, tapos ako lang po yung hindi.
Dahil? Oo. Lahat? Tapos ikaw hindi.
Mm, ako, ginagalitan ako ng mga classmate ko.
Bakit?
Yung medyo ka-close ko po. Kasi kaya ko daw pong habulin, hindi ko ginawa. Nagpa-apekto daw po ako.
May oras talagang mahina tayo sa pagharap sa problema.
Saan ka nagpapekto? Sa...
Sa ano po, sa mga classmates ko pong iba. Alam po yun ni Cleo. Tapos nung isa ko pong kaklase.
Mm, lilipat ka ng schools. Kung sakali, ay, asan palang school ka malipat kung sakali?
Napapalipat po ako. Ano po, baka dun po sa ano, iniis ko lang po ni Dara sa Basod po. Kasi po ano,
Uy, pwede.
may magiging ka-close na po ako agad.
Sabagay, close friend kayo ni Dara, di ba? Yun pala yung rason kung ba't gusto mo naglipat.
Opo. First, ano pa lang po, first quarter pa lang po, yun na po yun.
Mm. Pero ako, suggest ko, mas okay din sa Basod. Di ba ang pinagpipilian mo Basod or dito sa Micro? Yung, ano din, yung beneficiary din ni Kalingap Vlog si Josephine, ano?
Maganda po kasi pag grade twelve sa micro. Pag grade eleven lang po ang hindi ko masyadong ano.
Ah, okay.
Pag, pag grade twelve po, maganda po ang ano, quality po dyan sa micro. Sa Basod po kasi natatakot pa ako dun sa isang <laughs>
Pero oh, para sa akin, mas okay sa Basod kasi mas malapit ka na doon.
Opo.
Di ba? Pwede.
Pwede pong lakarin.
Oo, pwedeng lakarin. Kailan ka malipat kung sakaling lilipat ka?
Baka po grade twelve, ganun. Kasi hindi na daw po pwede ngayon may bayad na po pag naglipat.
Grade twelve na? Oo, may bayad na nga. Sige, sabihan mo ako kung kailan. Samahan kita kapag maano ka sa Basod. Para, para may guide ka. Alam mo naman kung paano?
Opo.
Alam mo.
Ako lang nga din po nag- nag-enroll sa sarili ko.
<laughs> Sige, okay yan. Pero grabe naman kung na out of place ka. Hindi ba dahil sa ano sa dahil sinasinasalihan mo parang hindi ka nakakapokus sa academic?
Ano po? Hindi po. Nakaka-focus po ako kaso po, may time po talaga. Inamin ko po this second ko, parang napekta na din po ako sa ano, mga classmates.
Ah, okay. Mm.
Kaya hindi na, since po nung first quarter matapos po yun, tapos nalaman ko po yung grades ko, medyo hindi na din po ako nag, ano, nag, nagiging active sa mga organization.
Ah,
Tapos ano po, medyo hindi, active man po ako sa school pero hindi na po ako yung ano, yung talagang panay sagot. Talagang ano po.
dahil nawalan ka ng gana. Pero alam ko matalino ka eh. Kaya mo naman yun.
Nung una po kasi, ano, eighty-six po yung average ko, nagtaka po talaga ako, nag-complain po ako nun sa ano, sa school.
Mm.
Kung bakit po ganun yung ano ko eh, kompleto po, matataas quizzes ko, mataas naman exam ko, tapos ganun.
Mm. Oo, lagi lagi mo naman yan ano ba nabalita sa akin yung pagiging ano mo sa ano sa school, yung okay ka naman sa school. Di ba lagi naman kitang kinukumusta dati?
Tapos po, nag-iyak po talaga ako nung first quarter. Si Cleo po, oh. Ayan po, oh.
Ah, ayun.
Naka-brown.
Ayun. <laughs> Yes, Clay.
Nag-message ata si Cleo. May hawak cellphone. Ayan. Sakto ma-school kayo ngayon. Ang bihira yan.
Alaman po ni, hindi po lahat alam ni Cleo. Tulungan niya na po kasi ano po, hindi ko na po talaga kaya, lalo na po yung sa math. Hindi ko na po halos kaya, hindi na po ako nakakasabay kasi po, minsan nasa clinic lang po ako kasi nga po, ano, nang parang ayaw ko po pumasok ganun kasi nga, ganun yung nangyayari sa loob sa akin.
Bakit? Ganun yung ano, yung treatment sa'yo.
Opo, tapos kinausap po ako ni sir.
Cleo, dito ka. Ay, dito si Cleo.
Sakto napadaan si Cleo. Tatanungin natin siya about kay Sharmaine.
May problema pala si Sharmaine. Hindi sinasabi. Grabe yung problema niya.
Sandal po eh. Sandal.
Dito
At saktong birthday ni Cleo ngayon.
guys si ano, Cleo, happy birthday!
Thank you po.
<laughs>
Abangan po ninyo mga kalingap ang celebration namin nila Cleo.
Alam niyo ni ano ni Cleo yung ano, yung problema? Hindi pa masyado.
Hindi pa po lahat.
Hindi pa po lahat.
Opo.
Payag ka, Cleo, na ano, na lilipat siya ng school?
Depende po sa ano niya kasi minsan po nahihirapan na talaga siya. Tinatanong ko po siya minsan kung ano, kung gusto niya talagang maglipat.
Hmm.
Tapos sabi niya po, gustong gusto na nga daw niya at nahihirapan daw po siya.
Hirapan siya.
Kung ano, depende po sa <laughs> decision.
Pero hindi naman magbabago siguro yung friendship niyo, no? Sabi ko nga sa kanya, kung lilipat siya, dinala siya sa Basod, mas malapit. Mas makikita pa niya si Dara, may, may, may kaibigan na siya kaagad. Ah, grabe naman. Pero ano, kung ngayon, i, ano, yung, kung itutuloy, ituloy mo muna yung ano mo, yung grade eleven. Pursige, pursigihin mo uh, ulit.
Sabi nga po nung kaya kong kaklase, ano, habulin mo yung third quarter na yun, kaya mo.
Oo. Kaya mo naman kasi talaga. Matalino naman to si Sharmaine. Do, Clay, matalino si Sharmaine, di ba?
Kanino po yan?
Hmm. Sadyang ano lang ata eh. Baka ano, baka crush ka nung ano. <laughs> Baba, lalaki ba ano nyo? Babae.
Ang ano po?
Yung, yung ano, teacher nyo. Kasi lagi ko na ano eh.
Hindi po, nagkwento po, pinakwento niya po ako about, nag-iyak pa nga po ako pagkwento sa kanya.
Hindi. Mm.
Kakausapin niya daw po lahat ng classmate namin.
Mm. Okay.
Sabi ko po, ano, kasi po nap- napansin po yun ni sir na hindi na po ako nagiging active. <laughs>
Uh, baka kasi nasa clinic ka lang palagi. Cleo, pag na, nag, pag nagklase kayo, nasa clinic lagi si Sharmaine?
Ano po, minsan po, minsan nasa school lang.
Sa school lang. Ba't kasi nasa clinic ka lang? Wala ka naman din matutunan.
Mas mahalagang tutukan ang mga subject niya.
Ano daw po siya, nalileft out.
Oo nga, na-left out nga daw siya. Yung, ano, yun yung sabi niya.
Ah, si Cleo. Pero kung sakaling ano, ah, papayag ka na talaga, papayag ka na. Ampunin ka.
Nakakaya. Cleo.
<laughs>
Ano ka? Ako na naman.
Ni Kuya Bal.
Ano po, hindi ko pa po kasi ano, napagdidesisyon kasi po, ano, parang, parang mahaba pa pong oras ang kailangan. <laughs> Parang, kasi po nahiya po talaga ako eh.
Ah, pero kaya mo naman talaga mag-alis dun sa ano, sa inyo. Sa tinutuluyan mo ngayon.
Ano po, ayos lang po.
Ayos naman sa kanila, walang ano, walang hurt feelings. <laughs> Pero hindi naman ibig sabihin kapag galit ka kala Kuya Bal, di ka naman dun pupunta eh. Di ba? Di ba, Cleo?
Opo, parang,
Tsaka mas okay din kasi ano, tawag dito, makapokus ka man ng pag-aaral dun. May internet naman dun. May foods, may pagkain. Tsaka napapansin ko, mahal na mahal kayo ni ano, eh, Tita Edna eh. <laughs> Mahal na mahal kayo, niyakap kayo. Lagi kayo naalala. Para na nga kayo mga anak niya. <laughs> Para na kayo mga anak. Yan nga kasi mga kalingap kapag talaga nabablog ko sila, tapos pumupunta sila ng church. Lagi yan napapansin ko ni Tita Edna. Kaya nga, di ba kapag Sunday lagi kayong ano, lagi iniimbita sa bahay niyo, ano, lagi kayong na ano.
opo.
Ganyan po, ganyan po ni Ate Edna Vlogs kamahal yung mga ano po, sila Cleo at Sharmaine, di ba? Sabi kasi pag nag-church kayo, di ba?
Kasi nga po eh, ano, na gusto po akong isama doon kasama ng ta- kami pong tatlo nila, ni ano, ni Ate Joy.
A- ano? At, oo, oo yun.
<laughs> Ate Joy po, tas ako gusto po, gusto po nila akong isama doon sa ano, sa bahay po nila.
Oo, sama, sama ka.
Mga taratambay daw po. Pag wala nga daw pong gaw, pwede daw po ako pumunta doon eh.
Oo. Mahal na mahal ka kayo ni Tita Edna. <laughs> Kaya ka saka, saka ano, saka, tawag dito, alam ko namang masipag ka at isa ang mga gawaing bahay. Ka. Tapos ano pati, ah, tawag dito, di ba, na ano din sila sa labas, yung natanim. Kahilig ka sa mga ganun.
Opo, maano, maano pa ako mag ano, magtanim.
<laughs> Natanim, na harvest. Kung napapanood mo yung vlog niya, lagi yan. Nakaraan nga na, nag, ano, nag-harvest pa lang sila ng luya. <laughs> Kita mo yun?
Hindi ako
<laughs> Yung luya. Yung luya.
Napanood ko po yun, yung naglilinis po sila, sila Ate Joy ng luya.
Mm, yan, ang luya.
<laughs>
Bigyan kita ng ano ng allowance. May allowance ka pa.
Ano nga lang po eh, forty lang po ang pera ko ngayon.
Bigyan kita ng allowance.
<laughs>
Bigyan kita ng allowance.
Ano nga pa ni Mama? Yun yung nag-ano ko pala dito kanina.
<laughs> Bakit?
<laughs>
Nakita mo ako nag-ano, naglalakad-lakad, di ba?
Opo. Naiya pa ako maglapit eh.
<laughs> Hindi kasi naghahanap din ako kasi ng matutulungan. Day off ko kasi ngayon kila Kuya Rab. Kaya kapag day off naman ako din, naghahanap ako ng matutulungan. Katulad nyo. Yan. Para, para ano tayo, big family.
Para may ano ulit, may may anak ulit si Tita Edna isa. <laughs> Pero yun nga, naghahanap na ako. Kaso nga, wala akong nasumpungan. Kanina pa ako din nag, din pa ako naglilibot dito. Tagal ko nang hindi makapunta dito. Nakita na, wala. Oh, Char Charmaine, sa'yo muna yan. Hmm.
Thank you po.
Ayan. <laughs> Allowance mo muna yun, ha? Ha?
Thank you po.
Saka, ngayon, ano, maano muna tayo. Celebrate muna natin yung birthday ni Cleo. Okay lang?
Birthday girl!
Birthday girl. Happy birthday, Cleo.
Thank you po.
<laughs> Ano, saan yung gusto? Kain tayo? Kain na tayo. <laughs>
Hello, Tiger.
Abangan po ninyo mga Kalingap ang simpleng celebration po namin nila Cleo.